So bali mga kamix, dito tayo ngayon sa taas. Yan yung wirings na ginawa namin. Naglagay kami ng outlet. Ayan, yan yung square box na nilagay natin papunta doon sa panel board, pababa, and dito yung ating bulb. At dito naman yung junction box papunta ng ating switch. Yan. Tapos kung makikita ninyo doon sa kabila, solar yun. Junction box para sa switch, papunta doon, and yun ay para sa outlet. Ayun yung outlet natin. And yung switch natin is nandoon. Gusto kasi ng may-ari eh, pag aakyat ng hagdan, abot na agad. So, dalawang switch yun para sa labas din. So, ayan na. So, ayun mga kamix. So, ibaba na yung ginagawa namin ngayon. Yun ay, yung isang yun ay papunta rin sa outlet. At yun outlet din. Ayan. Tayo mga kamix.
Yung binay namin.